Ito ay isang eksperimento para obserbahan ang nicotine tar na masasala gamit ang takip ng isang six liter mineral water container, ang water container, at bulak na ating itatapal sa bibig ng container. Ang bulak ay siyang magsisilbing filter at diyan natin makikita ang ebidensya. Kasya ang siyam na sticks ng sigarilyo sa isang takip. Pagkasuot, ito'y ating ibabalik sa bibig ng botelya at sabay-sabay ko namang sisindihan. Habang nakakawala ang tubig unti-unti, mapapansing bumababa ito at ang hangin na kanyang iniiwan ang humahatak sa usok na nanggagaling sa nasusunog na sigarilyo. Ang usok na ating nakikita ay dumaloy na sa ilalim ng takip na may bulak. At maya-maya lamang pagkatapos, atin itong bubuksan at titignan kung gaano karami ang nahakot na nicotine tar. Ito ang ebidensya.